Gusto mo ba na sa iyo lang maaakit at mahuhumaling ang partner mo? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo minsan na ikaw ay baliwala na niya at dahan-dahang nawawala ang gana ng partner mo sa'yo. Kaya kung gusto mo na maaakit at mahuhumaling ng sobra-sobra ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido niya, sa akin ka lang maaakit at mahuhumaling ng husto. Isulat mo lang ito ng isang beses. At pagkatapos, tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa ziploc o plastic na meron ka. At pagkatapos mo nang malagay ang papel, ay maglagay ka ng isang kutsarang asukal at isang kutsarang asin. At bago mo itago ang ritual, ay hawakan mo muna ito saglit, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling mo. At pagkatapos ay pwede mo nang dalhin itong ritual o itago sa damitan mo, itago ito pang matagalan o dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At paniguradong sayo lang siya maaakit at mahuhumaling ng husto. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Basta dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan at isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti at lalong magmamahalan kayong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.